Namunga na yung ano ko. Binili ko to sa Dixieline. Namunga na siya, guys, oh. Kahit maliit pa siya, kamatis. Yung aking grapes, parang walang pag-asa ang grapes ko dito. At tinaniman ko nga siya ng sibuyas. At itong aking, ano ba pangalan nito? Parsley? Hindi naman pakinabangan hanggang sa, ayun, parang mamamatay na siya. At ito naghihingalo kong sili from last year. Pero may ano siya, guys, oh, may bunga-bunga siya. Ito namang aking pichay. Ayun nga, namulaklak. Tama nga si Delia, yung friend kong si Delia na mamulaklak nga ito. Ayun, tumaas na siya, guys. O, tingnan nyo. Ayan, tumaas. At sabi naman ni Bro Tindoy at Bro Rickman, magpunla daw ako dito sa mga seeds. Wala naman ako nakitang seeds dyan, bro. Nasaan ang seeds yan ba? Eh, ay, ito nga yata ang sinasabi mo, bro. Seeds yata yan, no? Ayan siya, oh. Hindi lang ako matyaga sa seeds kasi ang tagal tumubo. Kaya binibili ko na lang siya yung 4-inch pot. At talaga namang ito na ang bibilhin ko dahil last year pa ito, daming beses ko na siyang nagulayan. At ayun na nga, tumataas na siya. At yung aking kamatis naman, ayan, yung cherry tomato ko, nagbubulaklak-bulaklak. Hindi ko lang siya naaalagaan talaga ngayon, lately, kasi nga malamig. Hindi ako makakatagal sa lamig. At ito naman umiinit, medyo nagkabisihan naman kami sa trabahuan. Kaya, ayan, napabayaan ko siya, hindi nagugulayan. Pero kaya pa yan, oh, kaya pa yan. Sa day off ko, ayan, maggulay kami nito. At ito, oh, ang taba-taba na nga dito, oh. Ayan, taba-taba na. At ang alaga ko, guys, oh.
Nagputol kasi ako ng ano, yung mga rose ko dito nakaano na, halos dadapa, pinutulan ko na. Kaya dito na lang ako guys at hindi pa masyadong mainit kaya ganyan ang sitwasyon ngayon ng aking fountain. Ayan guys.